Hana. Hana.
Ayos na ako. Ayos na.
Iuwi ka na ba namin? Halika na. Halika na, Bunso. So, tigil mo na ang iyong pagngalngal. Andiyan na ang hinahanap mo.
Magkaibang mundo ay pinagtagpo sa mundong puno ng gulo. Umusbong ating kwento na di magbabago.
Ilang araw ko na kayong hinahanap.
Lihim nakaukit sa tala at langit na nananabik.
Nandali na.
Pag-ibig ko sa iyo, saksi ang araw, ika'y aking paglalaban. Pangako ko sa iyo na balang araw matatagpo ang tadhana.
Hana. Narito na ako.
Saksi
Tinupad ko ang aking pangako.
Mahal na mahal na mahal na mahal kita. Hiroshi Tanaka.
Ay, Dario. Ay, na.
Kahit sa huli ay hindi niya pa rin ako binigo. Binalikan pa rin ako at hinanap ng lalaking aking iniibig.
Kaibigan, saka na ang halik. Kasal muna.